Hin- bawal banggitin ang pangalan.
Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po sa D S W D sa Alaminos, wala kayong inutusan doon?
Ano po sa
Hindi kayo nag-conduct ng briefing na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag nyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa.
Yes po, Senator.
Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta?
Po'y uh, kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa D S W D, yung mga grocery packs, akin po yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at uh, iba pang disaster.
Nangangampanya ka na ba, Senator Bong Go? Dito sa Senate hearing? Parang ang aga naman yata niyan.
At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, D S W D na banggitin po ang aking uh, uh, pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating uh, Regional Director, uh, to uh, Maria uh, Angela Go, Gupalan. Uh, go ka pala, ma'am.
Yes, Senator.
Go ka rin pala. Ating uh, field office.
Go po.
May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan, pero sa ibang politiko, hindi po bawal?
Um, Senator, yun pong aming,
You're under oath po, ah. You're under oath. Ah.
yes po. Um, akin po as Regional Director, wala naman pong um, explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's um, best not to mention. Otherwise, um, baka po kasi kami mapag, uh, uh, tawag dito, mapagsabihan.
Ma'am, specific po. Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko.
Dapat naman talagang hindi banggitin ang mga pangalan ng politiko kasi sumasakay ang politiko sa pagbibigay ng ayuda. Parang pinaparamdam nila doon sa mga taong tatanggap ng ayuda. Mukhang galing sa kanila yung pera. Nagagamit talaga sa politika. So ba't ka magagalit kung hindi man babanggitin ang pangalan mo? Di ba dapat lang na hindi?
Natin banggitin ulit na nagpapasalamat tayo kay Senator Bong Go sa kanyang pinagkakaloob ng A I C po sa atin. Alam naman po natin na marami po tayong mga gastusin, marami po tayong pinagdadaanan, at napaka-importante po nitong tulong na ipinagkaloob niya.
O bakit ang sabi ni Senator Bong Go, bawal yung pangalan niya? Bawal ipabanggit. Eh ito oh, sa Malabon oh, bagong-bago oh. Sinama yung pangalan niya para sa A I C S. Di ba dapat ikaw na nga yung mahiya dito, Senator Bong Go? Di nga dapat nakasama pangalan mo dito eh. Ito ba yung hindi pamumulitika? Hmm.
Program to ng D S W D pero go sponsor the I X payout in the... Ah, ah, siya ba yung sponsor nitong batas na to?
Hmm?
Siya nag-sponsor.
Ganun ba?
Oo.
Hindi, hindi, hindi. Ang, ang pagkakaintindi ko, ganito. Ah, uh, sumama yung loob niya. Ito naman mga Q B, ito, ito basa ko kay ano ha, basahin natin siya.
Oo. Kay Se- Se- Senator, oo.
I hope napanood niyo to sa hearing. Ang basa ko kay Senator Go, partner. Bago tayo nagkaroon, ba, bago dumating tong malapit na halalan, tahimik siya, di ba?
Mm-mm.
Sabi nga, parang tahimik ni Senator Bong Go, ah. Baka puro umaalalay na naman kay Tatay Diggs, ha.
Hindi. Hindi, meron ako mga ano to, may sabla pumupunta-punta siya sa...
Pupunta siya, pero not, not, hindi siya kasing ingay ngayon.
Oo.
Okay? Bakit? Eh, inendorso na siya ng P D P na, na wala nang laban eh.
Oo.
'Di ba? Na isa sa mga kandidato ng pagka-senador.
For, for twenty twenty-five.
So, kailangan niya mag-ingay at ipakita ang puso niya para sa mahihirap.
So, naawa ko sa mga mahirap. Mahirap lang ha, papahirapan pa. Sana huwag naman pong ganun. Kaya tayo narito para isabatas ito, institutionalize ito. Pero kung isa sa batas lang natin ito, hindi yung mga mahirap ang makikinabang. Huwag na lang.
Kawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo umaasenso.
Hmm.
Okay? So, yan naman kasi, ano, di ko alam kung gumagaya ba siya kasi pumatok si Senator Raffy dahil sa mga pobreng mahihirap na kababayan natin.
Na, pero di ba mas nauna si Senator, yung kanyang malasakit? Mas nauna pa na.
Hindi naman siya lagi, hindi naman siya lagi nag, nag, namumutawi sa bibigyan sa mga mahihirap sa mahihirap.
Mm. Pero in, in fairness din kay Senator Go, dahil dun sa kanyang malasakit na batas, partner, daming nakikinabang.
Hindi siya ganun. Mm. Mm. Ah.
Para sa mga mahihirap yun.
Oh, pero wag niyo nang bilangin yun.
Daming mga... Okay.
Matagal na na-appreciate yun.
Oo.
Diba? So ngayon, magtrabaho na siya iba, partner.
Sige.
Tapos na yun eh. Nagawa niya na yun at wag niya nang bilangin yun, diba?
Mm-mm.
So ito sa akin, partner.
At parte yun ng trabaho niya bilang mambabatas.
Parte yun. Saka hindi naman niya pera yun.
Oo.
Pero naman ang publiko, ang trabaho mo, kaya kayo nala, gumawa ka ng batas. Kaya, para sabihin niyo, ipagpasalamat niyo kay Bong Go. Ganitong batas. O, ipagpasalamat sa mga batas na ginawa niyo itong batas. Unang-una, trabaho niyo yan.
Mm-hmm.
We just appreciate. Pero para tanawin ng utang na loob sa inyo yan, parang hindi.
Mm-mm.
Say, that's your work. Kung ayaw nyo na kayo, kayo mahirapan sa paggagawa ng batas, don't run.
Oo.
Diba? Ganito kasi, partner. Nagsaselo siya. Kasi sinabi daw ng D S, isa sa mga D S W D or miyembro ng D S W D na huwag babanggitin yung pangalan niya pag dumarating ng bigayan ng payout.
Mm-hmm. Pangalan ni Senator Bong Go.
Oo.
O bakit naman?
Ito nga, partner.
Oo.
Okay, di ba? Ang daming sumasakay na mga mga politiko sa tupad. Pinag-usapan natin ito. Kinausap nga natin si Secretary ano eh.
Oo, correct. Mm-mm.
Ah, uh, sa Dole.
Secretary uh, Legua, Lagues, uh, uh, tama ba?
Ah, ah. Mm-mm.
Sa Laguesma?
Okay?
Oo, tapos.
So, eh, hindi nga kayo dapat dyan nilalagay.
Sige, partner. Mm-mm.
Sabi nga ni Bo- Senator Bong Go, pera nyo ba yan, D S W D? Hindi nyo naman pera yan.
August, Abril na ngayon. Magmamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na tatlong libo. A I C S nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. Uh, pe-, pera nyo ba yan? Uh, kayo, ma'am. Yusek, pera nyo ba yan? Secretary, Yusek, pera nyo yan?
Madam Chair, we don't treat it as our money. We know it's people's money.
Oh, bakit pinapatagal?
That's why we're disbursing. Mister Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August yung list na binigay.
Because of politics. Because of politics.
Hindi nyo naman pera yan. O di mas dapat hindi ilagay pangalan mo. Diba? Kaya nga, yung nagpapalagay ng mga pangalan sa pagpapabigay ng payout, ang kakapal ng mukha.
Eh kaso nga lang daw, ayaw, ayaw pabanggitin yung pangalan. Pero may mga ibang politiko na binabanggit yung pangalan dun.
Oh, partner, ito lang yung sa akin.
Oo.
Sabi niya September pa to, nakaraan.
Oo.
Eh ano nang buwan ngayon?
Mano ba naman kaysa mag-grandstanding ka dyan, sana kinausap mo na yung D S W D?
Oo.
Kailangan pa talaga yung sama ng loob mo ilagay dyan? Diba? Ako, ang basa ko dito mga kayubi, he was trying to get the attention of the people. Kasi dyan lang siya pwede mag-grandstanding.
Mm.
Diba? Para mapakita niya na ito, ang puso niya ay para sa mahihirap. Diba? When in fact, partner, ito, ito lang sa akin ha. Sabi niya, nagbibigay daw siya pang merienda, Jollibee, eh, sorry, <laughs> pang merienda. <laughs> Pang merienda, parang, ano ba naman daw yung ibigay niya yung mga pagkain.
Oo.
Partner, if you want to give something, di mo talaga kailangan ipabanggit. Huwag mong hintayin banggitin yung pangalan mo. Kung gusto mo naman na malaman ng tao na talagang galing sa'yo yan, huwag mo nang daanin sa D S W D.
Mhm.
Diretso mo na.
Oo.
Pumunta ka na.
Oo.
Diba? Nung kung lumindol, saan ba yung lumindol, partner? Saan parte yon?
Dito lang sa Pinas.
Oo. Na nagkaroon ng lindol, kaya nagkaroon ng doble yatang emergency cash, parang cash ano, uh, assistance.
Assistant.
Uh, Rex Gatchalian, you check your record.
Se- Senator, let me,
General Santos City, meron silang validated list. Napat, napakatagal na nilang nag-antay. Ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, pabor, pabor.
Se- Senator, uh, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko ah. Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng A I C S. In fact, the mayors came to me, we met there with the governor, emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng A I C S, it's emergency cash transfer.
Kaya nga ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit nyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, nagmamakaawa.
Se- Se- Senator,
Hindi nyo naman pera yun, sir. Pera ng taong bayan yan. A I C S po yan.
Mad-
Kasi sabi niya, ito mga, isa, may lugar siyang binanggit eh. Ito, ang tagal-tagal na to, September pa to. Bakit kailangan ikaw pa yung pumunta? Kailangan pa yung pumunta para ibigay yung pera.
Mm.
So are you running as, as senator?
One more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo?
uh, my politics.
Yeah.
Uh, Sen- Senator, I'm not,
One question for the record. Are you running for the Senate?
Senator, Senator, I'm not running for the Senate. In fact, I, e- yes, and in fact, I even wrote all the public polling firms to remove me from the list.
Oh, alam ng tao yan. Okay. Okay. So, and then,
So sabi, tinanong niya yung partner.
Tinan eh, tinanong niya si secretary.
So ano to, selosan?
Mhm.
Diba? Ako nakikita ko kasi, para bang, bakit siya? Bakit siya pwede? Ako hindi.
bawal banggitin yung pangalan ko?
Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa.
Yes po, Senator.
Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am.
When in fact, dapat hindi. Di ba dapat nga ang ipinropose mo, dapat wala. Kaya hindi sasama yung loob ko na tanggalin yung pangalan ko, pero ang gusto ko, lahat matanggal dahil yan ay pera ng bayan. Dapat ganun.
Na, pero hindi ba parang ah, ganun ang gusto niyang ipunto rito?
Hindi.
Huwag niyo, huwag niyong banggitin yung ibang mga ano to, pangalan ng mga politiko diyan.
Hindi. Hindi yan ang una niya, hindi ganyan ang una niyang salita.
Kasi baka, oh, baka, oo, baka may bumulong sa kanya na, oy, doon sa distribution ng ano to, pera, may narinig ako na ayaw pa banggitin yung pa, pero yung pangalan nitong politiko binabanggit doon.
Mm. Mm. Oh, that's why.
So, oh, medyo nasaktan siya. Kung, okay, kung ayaw nyo banggitin yung pangalan ko, pare-pareho tayo. Huwag nyo ano to, banggitin din yung pangalan ng ibang mga kandidato dyan.
Eh kaya nga dapat hindi nga siya magtampo na ayaw banggitin yung pangalan niya.
Huwag nyo Oo.
Saka kung may issue siya ng ganyan, bakit kailangan diyan pa sa hearing mo banggitin?
Mm-mm. Oo.
Bakit hindi mo kausapin si Secretary Gatchalian? Tanungin mo ano tong issue na to.
Mm-mm.
At kailangan mo pang ipamuka sa mga nanonood na nagbibigay ka at sinabi pa niya na galing sa sarili niya.
Mm-hmm.
Pati yung pagkain. Why do you have to say that? Part of campaigning to, partner. Halata ka, Senator Bong Go. Kung may maganda ka namang balakin, hindi mo naman kailangan, ano yung, ano yung, yung, yung galing sa kanan, kailangan bang gal, kamay? Galing, kailangan malaman ng kaliwang kamay?
Mm-mm.
Ganun ang ginawa mo. But, ang dating, hero ka, kasi pinagagalitan mo si Secretary Gatchalian to the point na parang, hindi mo naman pera yan eh, pera ng bayan yan eh. Pero gusto mo makinabang. Kasi gusto mo rin ilagay yung pangalan mo. Nagkataon lang, sinabi na hindi daw nilalagay. Pero dininay, partner.
Mm-hmm.
Ang sa akin lang ito, Senator Bong Go, Si Senator Raffy Tulfo, uh, pinupuna namin kapag nan- nambibintang or nagsasalita ng anumang may anomalya sa ganyan, ipakita yung pruweba. Di ba? Senator Bong Go, kung totoo naman na balak na hindi nilalagay yung pangalan mo o wag pabanggit yung pangalan mo, anong pruweba mo? Di pwedeng salita, di pwedeng drama. Di ko alam kung drama ito para mag-create ka ng senaryo.
Oo. Oo.
Kasi hindi alam nila Senator Gatchalian yung pinupunto niya eh. Diba? Tapos may tanong siya dito, o wag ka mag-deny dito, under oath ka. Sabi niya, wala po talaga kaming alam. Diba? Kung may alam ka, kung may alam ka, Senator Bong Go, iupo mo dyan as resource person mo. Diba? Hindi pwedeng galing lang sa'yo. Kasi pwedeng nagki-create ka. Pwede, hindi ko sasabi nagki-create kayo ha. Pwede nagki-create kayo ng senaryo para lumaki.
Mm-mm.
Diba? So, ito na pag-usapan to. Sa nilalabas, pinapalabas niya, yung pamimigay ng, ng, ng payout, pinupolitika.
Pinupolitika nga.
Eh, totoo naman pinupolitika ninyo.
Mm-mm. Pino, pinupolitika. Parang ginagamit yung pera ng taong bayan para sa pagbibigay ng tulong doon sa mga mahihirap para sa politika.
Mm. Mm. Oo nga.
Yun yun ang punto niya rito.
Kaya dapat, oh, ang dapat mong gawin, ito na sa akin partner, kung yan ang gusto mong gawin, na batas, dapat wala na dapat politiko na nakapangalan, hindi mo naman kailangan ng hearing ito para pagalitan si Secretary Gatchalian eh.
Kaya gusto niyang linawin. Oo. Oo. Yun ang, oo. Oo. Mm-mm.
Kasi kitang-kita mo na, pati ikaw kasi, uh, Senator Bong Go, yung pangalan mo, kinukumbida ka sa tupad.
Oo. Pero kanino bang pangalan ng politiko binabanggit doon sa distribution ng pera sa mga benepisyaryo ng
In, in, inano niya, tinuro niya sa Senator Imee.
si Senator Imee?
O hindi daw pinagbabawalan eh, iniimbita ba daw eh? Siya daw hindi iniimbita. O di make your own ano, make your own, ang tawag doon partner, community pantry. Lagay mo, sarili mo.
Oo. Hindi, si Senator Imee merong sariling ano to partner ah.
Ah, ano?
Uh, ano, Nutribun.
Hmm.
Namimigay siya ng Nutribun. Sa lahat ng kalsada, mayroon siyang parang maliit na van na parang
Oh. Kaya nga, o di ma- marirecall pangalan niya, ba't ka pasasakay sa D S W D para sa A X?
oo. Oo.
Kung sarili mo naman palang pera yan.
Eh, ba't nandun si Senator Imee naman sa distribution ng ano?
Eh, uso?
Ah, okay.
Diba? Kaya nga, wag, imaginein mo, hindi kayo dapat dyan sumasakay. Bakit ba kayo gustong-gustong kumbidahin kayo? Feeling nyo, sa inyo galing yung pera?
Oo.
Di nyo naman din pera yan eh.
Kasi itong uh, I X, I X ba partner?
Diba? A X, A X, oo.
A X, Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Meron siyang medical assistance, funeral, educational, transportation.
Mm. Mm.
Kompleto pala ito partner. Food assistance, cash assistance for other support service.
Mm.
Oh.
Tapos sabi nga niya ganito, tsaka dumadating yung time na kinakat niya na rin. May nagagayahan to si Senator uh, uh, Bong Go eh. Nag-explain pa si, si Secretary Gatchalian Kinat niya, ang sinasabi niya, hindi po, kaya po yan dinoble kasi di ba nagkalindol.
Mm-mm.
So emergency cash assistance yan, kaya po yan doble, hindi po yan A I C S. Ay, di niya pinansin yun. Ah, di, inaan niya pa rin niya is A I C S. Sabi, pera ko naman to. Eh kung pera mo pala, di sana diniretso mo na lang. Ikaw na nagpamudmud doon, ikaw na yung pumunta doon, tas lahat ng, lahat ng food na dadalhin mo, palagyan mo ng from Senator Bong Go. At least, wala kang sisisihin. Saka sa akin lang, partner, bakit kailangan ka dyan manggalaiti sa hearing kung kaya mo namang kausapin to at ayusin niyo yung kung meron mang problema, may nadinig kang chismis, eh di tanong mo muna, bakit kailangan dito sa hearing as if ikaw yung magaling?
Oo.
Di ba? Na as if ikaw yung tumutulong tapos hindi pinapakita sa ibang tao. Oh, samantalang partner, nakikita ko sa F B nila kung saan siya, saan siya pumupunta. O di doon ka magpabigay sa lahat na napupunta mo, magpamigay ka na doon.
Mm-mm.
Oh, tapos ang babanggitin niya pa, partner.
Namimigay, oh, tumutulong din naman talaga, partner.
Oo, pero ibig sabihin, wag niya nang gamitin yung Senado, yung Senado para i- i- i-lift yung pangalan niya.
Sa sarili niyang bulsa.
And at the same time, binabanggit niya pa nung panahon daw ni Pangulong Duterte, parang walang delay-delayed na mga ayuda.
Hindi naman ako kalaban ninyo ah. Huwag niyo damay yung mga mahirap. Alam ni Senator Imee yan, no? Panahon ni Senator Imee, siya yung chairperson. Lahat ng ni-request ni Senator Imee Marcos during the time of uh, President Duterte, pinagbigyan, binigay. Lahat. Walang delays. Ni isang araw, walang delay. Anong sinabi ni Senator Imee noon, even during the last few months of his, uh, of uh, President Duterte's administration? Binigay. Check your records. You may check your records. Check nyo. Andiyan yan eh. twenty twenty-two. Tulong sa Maynila. Check nyo. Walang delays. Ni isang, ni isang araw, ni isang linggo, walang delays. Kasi tulong sa mga mahirap. Panahon ng pandemya, yung S A P. Eh, halos hindi nga kami matulog nun eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahihirap yan.
Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchalian.
Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit ho lahat yan.
Alam nyo,
We assure you that we will make sure, Madam Chair, that
ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo walang pera, walang cash. Sa lahat na nakikinig na D S W Regional Director, yun naman ang uniform answer niyo, di ba? Walang
Eh, teka lang.
Mm-hmm.
Di ba may nagrereklamo nga during the pandemic, di nga nakukuha yung ayuda ng mga jeepney driver? Eh, ito mga issue na ito, ba't kaya hindi ito nabanggit ni Senator Bong Go? Di mo nga rin nabanggit yung tungkol sa Pharmally issue. Oh, wag mo nang iangat si Senator, si dating Pangulong Duterte, Senator Bong Go, iba na po yung administrasyon ngayon. In one way or another, ang basa ko dito, ay magaling si Senator, si President Duterte. Ito yung basa ko mga kayubi ah. Kung mali ako sabihin niyo.
Mm-mm.
Magaling si Senat, si dating Pangulong Duterte, panahon niya, wala na di-delay, walang puli-politika. Talaga ha, walang puli-politika. Walang puli-politika. So anong ibig mo sabihin? Ngayong panahon ni, ni P B B M, nade-delay, nagagamit sa politika yung pera. So alam mo, bakit kailangan niyang banggitin si Pangulong Duterte at i-compare? One way of making criticism nang hindi niyo nararamdaman.
Oo. O, sabi, sabi ni Victorious Bodies, nagiging circus na ang hearing na, uh, na hearing ng Senate.
Yan siya. Oo. Ang tanong natin, sino ngayon ang namumulitika sa ginawa mong statement na yan, Senator Bong Go?
Oo. Mm-mm.
Feeling ko, feeling ko, ikaw yung namumulitika kasi ginagamit mo kasi ikaw yung tatakbong senador.
No.
Ah.
So, so, well, so far si Senator Gatchalian, uh, si Senator, oh.
Sabi niya, hindi. Sa sekretary siya, hindi siya tatakbo.
Mm-mm.
Tapos sabi niya, eh sa twenty twenty-eight. Eh of course, pwedeng tumakbo yung mayor ulit sa Valenzuela.
Sa Valenzuela.
Oo, congressman.
John Aaron Buenaflor, dapat nga din na kayo umiepal dyan dahil trabaho nyo uh, gumawa ng batas.
Oo.
Actually.
Di niyo naman kailangan i- yung mukha niyo nandiyan sa tupad, sa A I C S.
Oo.
Di niyo nga yung pera. Tatampo-tampo pa si Senator Bong Go.
Mm-mm. Kaso nga lang, ewan ko ba kung ah, kasalanan din ito ng mga L G U o kasalanan ng ahensya kung bakit sila ah, nag-ano partner, eh, nag-iimbita ng mga politiko, lalo tigit yung mga tatakbo for twenty twenty-five.
Iniimbita ba o nagpapaimbita?
Oh, well, eh, yan, yan ang ano dyan partner eh.
Yun tanong natin.
Dyan ka magtataka kung bakit nandyan sila.
Hmm. Hmm.
Eh samantala, eh tama ka, hindi, hindi naman pera nila yun.
Di naman yung pera. Hmm.
Programa yun ng gobyerno at pera ng taong bayan.
Hmm.
Hindi nila sarili yun na pondo. Pwera na lang kung sila mismo naglaan doon partner.
Galing sa kanilang budget.
Pero ihiwalay mo na. Huwag ka nang sumabay sa A I C S.
Ay, no, wag na.
Kasi papalabasin mo, baka sabihin, ang laki-laki na nabigay mo, yung pala, ito lang.
Mas, mas maganda pa yung impact doon, partner. Di ba?
Sarili mo.
Oo, mas maganda yung impact, mas maganda yung impact doon.
Total, ang lakas, ang dalas nyo naman magsama ni, ni, ni Ipe sa iba-ibang lugar, sa sorti-sorti nyo.
Oo.
O di doon ka na magpabigay, tapos lahat ng bagahe doon, lahat ng baggage doon, lagyan mo ng from Senator Bong Go and Ipe.
Mm-mm.
O di sabay na si Ipe sa kampanya mo.
Mm-mm. Oo.
<laughs> Diba?
Ito, para sa lahat naman to, partner. Ito ang nakikita natin ngayon.
Mm.
Parang nakakalungkot because alam nila, ang dami ngayong mga naghihirap at ang dami din programang gobyerno para sa mga mahihirap. Hindi ra right on, sumasakay din, nandun din sila, halos lahat.
Ito nga partner, ito ha mga kayubi, tayo naman ay nanonood din kay Ted Failon, partner.
No. Oo.
Nagbibigay sila ng ayuda, pero itong ayuda to dapat palaguin mo.
Oo.
Sa atin wala. Dapat ganun. Dapat minomonitor yan. Pag binigyan ka ng ayuda, kung gusto mo ng lakihan ng konti, dapat meron kapalit.
Mm-mm.
Dapat umaasenso ka na, hindi ka bigay ng bigay. Dito talaga nag-start ang corruption, partner. Maaari mag-start dito ng corruption, kakabigay mo, dahil di mo naman lahat agad ito maa-account.
Paminsan nga sa ayuda, partner, galing na sa pondo ng gobyerno, nandun pa yung mukha nakaganon, no?
O, di ba? Oh. Lahat pa silang pamilya nandun. Pati kapatid.
Pe, pe, pera na ng gobyerno. Pero yung mukha nandun, no?
O, di ba?
Wala na silang pakialam kung saan mapupunta yung <laughs> ayuda, basta yung mukha nakatatak doon sa recipient.
Oo, nasa tarpaulin, partner.
<laughs> Basta ang dapat yung tandaan, yung mukha na nandyan.
Grabe. Huwag niyo iboto.
<laughs>
Diba? Hindi niya pera yan.
Uh, yung mukha na nandyan sa loot bag <laughs> o nandyan sa tarpaulin.
Hmm.
Ay nako talaga nga naman. Naging gano'n na kasi yung ano eh. Ah, uh,
Ah, kaugalian.
kagol eh. Naging gano'n na ang kalakaran, tradisyon.
Ah, na, na, na pananamantala. Pananamantala to, partner. Abuso. Na hindi na napapansin ng tao kasi ang gusto ng tao tanggap na lang.
Oo.
Hindi na nakikita yung katabi nilang politiko, abuso.
Oo.
Diba? Okay, so bukas, partner, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, papalalang, huwag tulugan inyong karapatan.
Bernardo Geronimo at Maestro Piano X L. Hasta mañana mga kayubi, mga kasama. Samahan natin uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin na may pakialam ng taong bayan.